So yun mga tol, ito na. Ito na. Malapit na natin malaman kung paano magparada tong eroplano, eroplano, yung barko. Oh, may dala pang unan sa ate oh. Ah, nakakotse sila. Yun, malapit na oh. Ha. Dito natin malaman kung paano magparada yung barko. Yun. Hintay-hintay lang tayo kung paano paparada tong eroplano ang barko. Ayun, may nakaparada nga doon, no? Saan kaya banda paparada to? Yun, tara, abangan na lang natin. So yun, ito na nga. Medyo malapit na tayo. Ayan, oh. Yun. Saka parami na ng parami yung mga bumababa. Oh. Okay, nag-i-start na yung mga makina nila. Oh. Okay, andar. Kailangan kasi paandarin agad yung makina para pagbukas, pagbaba nitong rampa, makatakbo na agad. Hindi na kailangan i-jump start. Di ba? Yun, ah, uh, sisinyas na, oh. Ah, doon tayo paparada siguro, oh. Ano kaya banda yan? Ah, dito sa gitna ng dalawa. Papalit yata. Sa kabila yata. Lipat tayo sa kabila. O, sa kabila nga siguro. Ah, sa kabila nga. Umikot. Tara, punta tayo sa kabila. Yun. Dito tayo. Mukhang baliktad yata yung ulo, ah. Oh. Ay, dito siguro. Ayan, oh. Ayun. Ah. Umaandar yung ano, ano, ah, ano, angkla. Grabe, umuusok pala yan. Grabe, umuusok pala, oh. Ang init niyan.
Oh, kita yung usok oh. Oh, ah, doon nga sa kabilang ano to. Tayo, lipat tayo. Ayun, pumapaling na nga yung puwet. Ah, puwet ulo pa rin pala to. Lipat tayo. Ha. Ayun oh. Ah, dito mauna. Sigurado. Boss, ang ano kayo ba sa Bulalakaw kayo, madiretso?
Bulalakaw dyan. Oo.
Saan ba yung malayo? Bulalakaw o Roxas?
Roxas. Roxas muna bago Bulalakaw.
Ah, Roxas muna. Ah, thank you. Ayun. <laughs> Roxas muna bago Bulalakaw. Tanong tayo kung saan may malapit. Ayun oh. Ganda yung pagkapintura oh. Tingnan nyo. Ayan. Ayan yung barko. Oh. Uy, walang daanan dyan. Dito tayo. Silab Islands. Ayun. So, andito na. Andito na. Lumipat na yung mga tropa natin. Ah, doon pala papasok. Ayun. Ayun, pinababa na oh. Nakikita nyo, umiikot oh. Ano tawag dyan? Yung... Oo nga no. Hindi ko alam yan ah. Ayan, bumababa na yung ano, yung... Ito, rampa. Ayan oh. May rampahan. Ah, doon, isushoot yan sa kulay blue siguro. Ayun oh. Kung mapapansin nyo, may kulay blue, di ba? Ayan oh. Yun. Daan, kitang-kita, no? Malabo kamera ko eh. Ayan. Yun. Ha. Ganun pala magparada ang eroplano. Ang eroplano, ang barko pala. Lagi na lang eroplano ah. Nasa barko na tayo, seaman na tayo ngayon. Yun, bumababa na oh. Ah, ready na tong jeep. Okay, natutulog kanina dyan sa taas. Papa Paul! Walang busina si Uncle. Dilim naman ang uh, working place nila. Yun oh. Yun.
Oh, ando na siya sa ano. Ay, sorry, sorry, sorry. Ando na siya sa may rampa, oh, dulo. Oh, oh baka mahulog ka dyan, Col. Oh. Yun, malapit na, malapit na. Brake, brake. Oh, oh. Oops, release. Yun, ganito pala magparada yung mga barko. Oh, may parang tabingi ah. Kung eroplano, may taga-parada, ang barko meron din. Ayan, oh. Yun. Relax lang si si Uncle, oh. Papap call. Walang papap ah. Ayan, may papap nga. Mukhang tabingi ah. Saan ba tayo? Yan na, yan na. Malapit na tayo. Ayan, oh, Montenegro. Ah, Starlight, Ferries. Buti na lang hindi maalon yung biyahe natin ngayon. Mabilis lang. Yun. Ha. Ganyan pala magparada ang barko. Ano, oh. Itong barko, walang preno talaga. Yung eroplano, may preno. Oops, alalay, alalay call. Mukhang tabingi call. Oo. Oh, dami mga motor doon, oh. Sasakay na sa barko. Ayan, oh. Yun, mga motorista natin na mahilig magmotor. Sasakay sa barko. Gaya ko. Magasto. Ha. Sige lang, enjoy lang. Ayan. Sana yun? Ah, nakahagis na. Ayun, tumatakbo na si tropa doon, oh. Si, pinulot na, oh. Wow, muntik lang hindi umabot.
Yun. Ah, may radyo pala tong nakaputi. Ayan, oh. Siya pala yung nagraradyo. Kaya pala bumubulwak yung tubig doon, no? Yun. Adjust cool. Ah, yun pala, may tali pala sa gilid, oh. Tingnan nyo, ito. Ayun, kung nakikita nyo mga pre, ano, yung tali, oh. Saan ba yun? Ayan, oh. Ayun, may tali, nakita nyo, oh. Yun, ano. Ayan ang may tali pala. Ayun pala naghihila ng ano ng eroplano, eroplano ng barko. Yun. Sige, okay na. Paparada na tayo. Ay, papandar tayo yung motor natin. Yun. Yun, oh. Bilis lang, oh. Okay na yan. Ah, malaman na natin kung paano nagparada yung eroplano. Ang eroplano, yung barko pala. <coughs> Puro na lang eroplano. Ayun, oh. Grabe, oh. Yun, sakto na call. Ay, tabingi pa rin, ah. Uy, tabingi, ah. Oh, bawi. Mauntog. Oh, ah, bagbag. Yun. Yun, nakuha mo. Yun, galing, oh. Okay, goods. Oh, bawi ulit. Ganyan ang pagparada ng ano, barko. Yun, okay. Oops. Oy. Yun, nakalapat na. Ayan, oh. Medyo tabingi nga lang. Ina-adjust pa. Yun. Yun, nagraradyo sila. Yun.
Oh, touchdown. Oh, ayan na. Okay, yun. Patuwid na ng patuwid. Oh. Ayun, oh. Konti na lang. Oops, konti na lang. Oops, konti na lang. Mga uh, pangalawang guhit. Okay, goods. Goods na, goods. Lagyan na ng kalso yan. O, pak. Oh. Oh, excited si ate ah. May motor. Dito yung motor niya. Sa loob. Oh. Pasay. Dito na agad yung motor niya. Ang galing naman. <laughs> Pa, thank you sa mga nanood. Pa like and share na lang. Salamat.